So magandang tanghali mga kapigmate, no? Napakasipag talaga magtanong ni Sir User. So mga kapigmate, ito may tanong na naman si Sir User about dito sa inahin niya. So ito, basahin natin. Bakit yung sakin sumisirit na po pero hindi pa umaanak 112 days? So 112 days pero yung baboy niya raw po ay yung dede, yung gatas ng inahin ay sumisirit na 112 days na po. So dati po, nung baguhan pa lang ako mga kapigmate, ito sagutin natin yung tanong niya. Dati, nung babago pa lang po ako nag-aalaga mga kapigmate, once na sumirit na yung gatas sa dede ng inahin, dati ang paniniwala ko, 24, ano, 12 hours, manganganak na yung, after 12 hours, manganganak na yung inahin. So, yun po ay hindi po lahat ng baboy ganun mga kapigmate. So, once na sumirit ng gatas ng inahin nyo, hindi pa rin po kayo doon magbabase na ayan na, manganganak na yung inahin nyo. Hindi pa rin po mga kapigmate. Ang aabangan nyo dito mga kapigmate, dito sa inahin, na kahit sumisirit na yung gatas, ay yung labor pa rin mga kapigmate. Pag ang baboy nyo po ay nag-labor na, doon na po kayo magbantay. Sabihin natin, ang pagle-labor mga kapigmate ng inahin, dumalaga man yan or inahin, sabihin natin na ang tagal po ng labor niya, 12 oras po yung pinakamabilis bago siya manganak, tapos pinakamatagal na mga additional 2 to 3 hours, ganon. Pero 12 hours lang kalimitan after mag-labor yung inahin, doon lang po siya manganganak. Kahit 112 pa po yan na may gatas na umabot na 113, tapos hindi pa rin nanganganak, wala pa rin po kayo magagawa dyan. So hihintayin nyo pa rin po na mag-labor talaga yung baboy nyo. Pag hindi yan nagle-labor mga kapigmate, ibig sabihin hindi pa talaga manganganak. So huwag kayo magbabase sa gatas na makikita nyo sa inahin na malapit na manganak. Wag na wag po kayo doon kasi pupuyatin lang kayo ng baboy nyo. Kala nyo manganganak na kasi may gatas na. So hindi pa po yun mga kapigmate. Ang tamang pagbabantay sa inahin pag nag-labor na. Sabihin natin ako, pag nagle-labor yung inahin ko, dahil alam ko na naman kung anong oras manganganak yon, natutulog pa ako. Tatandaan ko lang yung oras na nagsimula siya mag-labor. Kunwari, nag-labor siya gabi. Alas 7 ng gabi. So, ang ano ko ninyo mga pigmate, hayaan ko lang siya dyan. Hindi ko babantayan, tutulog pa ako. Pagdating ko ng umaga, doon ko po babantayan siya mga alas 7 ng umaga. Hindi na po ko aalis sa tabi niya kasi manganganak na po yon. So, halimbawa naman po mga kapigmate, umaga siya nag-start mag-labor. Sabihin nyo, napansin nyo yung baboy nyo nag-iingay, naguhukay, hindi na siya mapakali. Tapos, sabihin natin na yung parang ano na siya, yung mas lalong nagiging wild yung inay natin mga kapigmate. Pag ganon, 7 na umaga siya nag-start ng ganon, 7 ng gabi naman po ang anak nun mga kapigmate. So, yun na lang po pagbasihan nyo para hindi po kayo malito or hindi kayo mapuyat. Kasi marami na tayo mga kapigmate na nagtanong sa akin, yung inahin nila, ganyan-ganyan daw. Tapos ilang araw pa bago manganak. So, mali po yung mga tinitingnan nila. Yung iba naman mga kapigmate, nakabase naman po sa day.
So, 114, di ba ang panganganak ng baboy ay 114 days. Pwedeng mag-advance ng 4 days, sabihin na natin na pwede manganak ng 110 days. So normal pa yon. Pwede rin naman ma-delay. Para sa akin, hanggang 5 days yung pagiging delay. Sabihin natin 119 days, normal pa po yon. So sa ganun mga kapigmate, yung iba, 114 days, nakaabang na sila sa baboy na manganganak na. So yung baboy nanganak ng 120 days. So ilang gabi silang puyat mga kapigmate? Limang araw silang puyat. So ganun lang mga kapigmate. So sayang yung oras natin kung hindi natin alam yung panganganak ng baboy, kung anong oras o kung ilang oras pa hintay natin. So yun lang mga kapigmate. So lagi nyo tatandaan, ang panganak ng baboy ay yung tataymingan nyo pag nagle-labor na siya. Bilangin nyo yung oras. Pagkatapos ng mga kapigmate, kinaumagahan o pakalipas ng 12 oras, saka na kayo magbantay sa inahin nyo. So habang nagle-labor siya mga kapigmate, may pagkakataon pa kayo maihanda yung lahat ng kailangan ng baboy ng mga biik bago manganak yung inahin nyo. Yun. Malinaw ba yung mga kapigmate? Kung may mga tanong kayo, paki-comment lang po sa comment section natin. Kung may mga gusto na makipakitang video, paki-chat na lang ako sa Facebook ko. Ito yung Facebook account ko. Yan yung Facebook account ko mga kapigmate. So sa mga hindi nga po pala nakakilala sa akin, ako nga po pala si Janjerry Alto. So may mga vlog na po tayo about sa pag-aalaga ng baboy. So halos, sabihin na natin, 4 years. So 4 years na tayo nagba-vlog about baboy. Tapos 4 years na rin tayo nag-aalaga ng baboy. So masyadong mababa pang experience mga kapigmate. Yung mga binablog ko ay puro based sa aking experience po mga kapigmate. So hindi ako nagbabase sa libro. So based on my experience lang. So may pinapanood ako mga ibang vlog. Yung mga binablog nila, chinecheck ko kung tama ba or ano. So kalimitan sa mga binablog ng iba ay galing sa libro. Pero iba po sa actual mga kapigmate. So ibang-iba. So mas maganda kumuha tayo ng idea sa experience po, wag po sa libro kasi iba-iba po. Pero sabihin natin marami ring tama na nasa libro, pero hindi may mga paliwanag doon na hindi mo makikita sa isang baboy kasi iba-iba yung baboy mga kapigmate. Hindi po lahat ng nakasulat doon ay makikita natin sa isang baboy. Iba-iba po mga kapigmate ha. Sa mga vlog natin mga kapigmate, medyo tutumpukin na natin yung mga katanungan ng iba. Yung isasakto na natin. So kagaya ng panganganak na sabi ng iba na 114, so mayroon pong delay, mayroong advance. So hindi po tayo na nakapokus sa mismong araw kung nakapanganakan, po-focus po tayo sa inahin. So inahin po ang pagbabasihan natin, hindi yung nabasa natin or hindi yung napanood natin. So yun lang mga kapigmate, maraming salamat. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. Maraming salamat.